Mga par, dito tayo mag-standing mga par. Dito mismo, dito. Saan? At ang oras mga par is 9 PM na po ng gabi. So wala tayong tulugan mga par, kundi mag-challenge tayo buong magdamag. Samahan niyo ko. Tara, let's go.
At yun mga par, sinimulan ko na yung unang challenge na tinatawag kong Challenge Stand Overnight.
Ang challenge na to mga par ay sobrang hirap kaya tiniis ko lahat. Kahit alam kong mahirap mga par, pero kakayanan ko to. Dahil mga par, ang tagal ko itong pinag-isipan kaya ngayon sa wakas ay natuloy na rin ang challenge na to. Start ako sa challenge na to mga par ng alas 9 ng gabi.
Iwan ko mga par kung kaya ko ba tong challenge mga par na walang tulugan, 24 oras. Baka may mumo mga par, may mumo. Baka may white lady.
Sobrang natatakot ako dyan mga par kasi nga baka mayroong white lady dyan, hindi ko lang alam. Pero kapag nagpakita yon mga par, syempre isa lang yung sabihin ko, kung hindi, tatakbo. Lapit na pala mag alas 10 mga par, hindi ko namalayan yung oras. Pero yung katawan ko mga par, para yatang babagsak. Kahit hindi pa na isang oras yung challenge na to, pero yung katawan ko mga par, hindi ko alam kung kakayanin ba to ang challenge na to. Hirap man isipin mga par, pero kakayanin ko tong challenge na to dahil ako mismo yung gumawa. Kahit ang tingin ng iba sa akin ay para akong nabaliw, pero hindi yung alam masaya ako sa ginagawa ko ngayon. Ika nga mga par, kung saan ka masaya, doon ka. Kaya suportahan ninyo yung video na to. Kaya ngayon mga par, nauuhaw ako kaya binigyan ako ng partner ko ng tubig. Pero hindi lang isang baso kundi isang buong pitsil. Kung nagtataka kayo mga par kung bakit ako hindi pumasok sa aming kwarto, ang sagot yan mga par, bawal po ako pumasok kasi challenge ko to. Dapat walang tulugan 24 oras. Kaya sinamahan ako yan mga par, kahit alas 10 lang, okay na yon. Lumipas yung mga oras mga par, hindi ko nalaman na alas 12 lang pala ng gabi. Yung katawan ko mga par ay gusto na talagang matulog, pero yung isip ko at ang puso ko ay hindi pa pwede kasi nga hindi pa talaga natapos yung challenge. Ito yung pinakaunang challenge natin mga par, kaya hindi tayo pwedeng umayaw kasi nga laban natin to sa buhay. Kasi nga mga par, may pangarap ako para sa aking pamilya. Kaya bawal tayong sumuko mga par. Sumuko mga par na hindi pa nakamit yung tagumpay na matagal nating inaasam-asam. Hindi ko namalayan mga par na nakatulog na pala ako at bigla akong bumagsak. Muntik na akong natumba mga par, buti na lang ay hindi natuloy. At syempre mga par, laking tuwa natin kasi nga nalagpasan natin yung mga oras na hindi tayo nakatulog. Kaya fast forward tayo mga par para mas madali yung gabi mga par kasi nga sobrang haba ng video na to.
Kaya pinaikli ko na lang mga par para mas masarap panoorin ang video. Habang tumatayo ako mga par, meron akong naramdaman pero ewan ko kung ano ba yon. Basta ang importante mga par ay tatapusin ko itong challenge na to. Iwan mga par, meron talagang tumitingin sa akin na habang nakatalikod ako mga par, pero gusto ko sanang pumasok sa kwarto kasi nga parang natakot talaga ako mga par. Hindi ko inakala mga par na umulan pala ng alas 2 ng umaga.
Grabe, umuulan ng mga par. Patuloy pa rin natin yung continue yung challenge natin mga par. Let's go.
Kahit umuulan mga par, tuloy pa rin yung challenge natin mga par kasi nga alas 2 na ng umaga, malapit na tayong matapos. Ilang oras na lang, tapos na to. Kaya konting tiis na lang mga par, malapit na tayong matapos ang challenge na to. Pero yung ulan mga par ay sobrang lumakas na talaga mga par, kaya lumabas yung partner ko at binigyan ako ng payong. At hindi ko namalayan mga par na alas 5 na pala ng umaga. Sa wakas mga par, dumating yung ating pinakahintay na matapos yung challenge. Halos 8 hours tayong nakatayo ng buong gabi. Pero nakayanin natin yung hirap at ginaw at syempre may kasamang kagat ng lamok.
5 AM na po ng umaga. So, yan mga par. 5:46 na mga par. So, yun. Umaga na mga par. Yun, success yung challenge natin mga par. So, grabe mga par, ilang oras akong nakatayo mga par. Mga 8 hours mga par. Grabe. Kaya mga par. So,